Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog.
Woo!
For today's video, samahan niyo na naman kami sa aming paglalakbay at pupunta tayo ng Iloilo City. At dahil nakarating na nga kami dito sa Iloilo, o diba, napakabilis lang. At eto na nga, bababa na nga kami ng ferry. Naglakad na nga lang din kami papunta sa labas dahil dun kami sasakay ng bus at hindi na kami sasakay ng jeep dahil nga konti lang naman yung diferensya niya. At least yung bus naka-aircon ka at isa pa, mas safe ka pa. Kaya dito ka na lang sa bus para mas mabilis pa yung travel mo at hindi ka maiinip. At dahil nandito na nga kami, naglalakad papuntang municipal hall nila dahil meron lang kasi kaming aayusin dito na importante. Tignan nyo naman kung gaano kaganda yung municipal hall ng Iloilo City. O diba napakalaki tapos napakaganda pa. Pagpasok na namin sa loob ay pumila muna kami dahil nga maraming umaakyat. And syempre sumakay na lang kami ng elevator dahil fifth floor pa yung pupuntahan namin. Pagkarating nga namin dito sa may City Civil Registration, meron lang kami itinanong sa kanila. And then, dahil kailangan ng P S A, pumunta muna kami, kumuha ng P S A. And pagkarating namin dito, ang dami ngang tao. At dahil tapos na ako magpa-appointment, one P M pa naman yung schedule namin. And then pumunta muna kami dito sa may S M, pampalipas oras para makapag-lunch na din bago kami bumalik sa may P S A. Naglakad-lakad lang din kami ng aking asawa at syempre meron kaming mga nakitang buy one take one, sakto naman. Bumili na rin siya ng mga kailangan niya kapag bumalik na siya sa barko. Dumaan nga lang din kami dito sa may mga bag na may mga printed na Iloilo at meron nga siyang nagustuhan na bag na gusto niyang bilhin para sa akin. Eto nga, ang cute niya, diba? Para daw pag lumalabas ako, meron daw akong gagamitin na bag na maayos. Akala mo naman yung mga bag ko hindi maayos, char. At eto na nga, umupo muna ako dito sa may sofa dahil nga nagustuhan niya yung design ng sofa na ito. Pumasok muna kami dito sa may Jollibee dahil magla-lunch na kami. And pagkarating namin dito sa may Jollibee, meron pa silang pa-free ice cream. Pero kailangan mo munang i-scan yun para makakuha ka ng free ice cream nila. At meron lang mga katanungan na dapat mong sagutin bago ka nila bibigyan ng ice cream. Pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na ulit kami at naglakad dito sa may supermarket. At meron pa nga kami nakitang mga cute na aso. Tumingin nga lang din siya ng case ng cellphone niya tsaka screen protector, kaso nga lang mahal kaya sa labas kami bibili. At bumili na nga rin ako dito sa may tinapayan ng mga bread na pwede naming dalhin pa uwi, pasalubong sa mga bata.
After nga namin bumili dito, dumiretso kami bumili ng case tsaka screen protector dahil dyan yung pinakamura. After namin dyan, dumiretso na kami ng P S A. Nakapasok na ako sa loob at magbabayad na lang din ako. And after ko magbayad, dito naman ako sa may releasing para antayin na lang yung P S A na kinuha namin. Pagkatapos namin sa P S A, dumiretso ulit kami dito sa may municipality. After namin dito sa may municipality, uuwi na din kami agad-agad dahil nga yung mga bata na iwan sa bahay at iniwan lang din namin kay tatay. Buti na lang talaga at nakisabay yung panahon ngayon at hindi umulan ng umulan. Sumakay na nga lang din kami ng bus papuntang Parola. Pumasok na lang muna kami dito sa may City Mall dahil bibilhan namin ng pasalubong yung mga bata dahil malapit lang din naman dito sa may sakayan. At eto na nga, dahil nandito na kami sa may sakayan ng ferry, uuwi na naman kami ng Guimaras. O siya, hanggang dito na lang muna. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!